To the TESDA family, thank you very much. Sa ating mga kaparian dito sa Don Bosco, palakpakan natin ang ating mga kaparian. Of course, talagang nakakatuwa naman si Father Anunciacion nandito sa atin ngayong araw na ito. Bumisita sa atin sa atin. Katulad ng mga dalaga sa Nangka, nandito rin ang kasing ganda niyong Vice Mayor, the Vice Mayor, Chief Atienza. At totoo po, I, for one, is a witness the good heart of Mr. Enrique Razon, o mas kilala namin on how do we call him in colloquial manner, relaxed manner. Mas kinikilala namin siyang si EDR. No? Eh, talaga po mabuti ang kanyang puso. Siya po ay kung mapapansin ninyo, pagsiyasat ninyo, isa sa 10, it's either 1, 2, 3, na pinakamayaman sa buong Pilipinas. By the billions, not peso, but dollars. But why did I mention that? Alam nyo, saan lumago ang ICTSI o even Mr. Ricky Razon? Alam nyo saan? Sa Tondo. He was trained, the same thing, the same training na nakuha ninyo. Skills. Hindi naman na ituturo kung paano patakbuhin ang pier kung wala kang abilidad. O, dyan siya, sa puerto, kung tawagin namin. No? Diyan siya nag-training sa kanyang ama. At kalaunan, halos buong buhay niya ay lumaki sa Tondo. Halos araw-araw, nasa pier siya. At ang ICTSI started in Manila, in Tondo, Manila. Now it's all over the world. So just imagine what you can do with the skills na nakuha ninyo dahil sa kabutihan loob ng Don Bosco.
Now, let me tell you a story. Only few knows this. Si Kagawad Galang. Yung anak niyan, kaklase ko, no? Si Michael. Ang tawag namin sa kanila dito, mga batang Don Bosco. Kami yung batang Moriones. Dahil doon pa kami. Noong gagraduate na kami, sa Tondo, sino ba taga Tondo High School dito? Mga batang Tondo. Ayan. Joyce. Nung gagraduate na kami ng high school, sigurado nang hindi ako makakapagkolehiyo. Tiyak na yun na hindi ako makakapagkolehiyo. Ang pangarap ko, maging kapitan ng barko. That's my dream. Dahil noong dekada 80, dalawa lang naman ang pagpipilian mo. Sa babae, pumunta ka ng Japan, yayaman ka. Sa lalaki, pumunta ka ng Saudi, o magsiman ka. Aangat na ang buhay. Kaya makikita mo rito sa Don Bosco, o doon sa Moriones, hanggang Laguna, may mga bahay, may angkla sa labas. Kasi seaman sila. In fact, isa sa mga batang Don Bosco, si Jomel Andrada, klase rin namin. Taga dyan lang yan, sa Quezon. I think kapitan na siya ng barko ngayon. The other one, si Francisco Garado, dyan naman, sa Bliss. No? Ito mga binabanggit kong mga kabataan na kaklase ko, mga batang Don Bosco yan. Mga taga rito yan. Dinadayo namin, lalaro kami ng basketball dyan sa kabila. So, telling a story, hindi na ako makakapagkolehiyo. Hindi ko na makakamit yung pangarap ko. Did you know, at one point in my life, I tried to enter in the same school that you finish your skills today. Nagbalak akong pumasok sa Don Bosco Vocational. Alam niyo ang kurso ng araw? Dalawa lang, automotive at electrical. Dahil gusto-gusto ko maggawa ng muffler.
Pero hindi para paingayin. Kasi nung araw, tiyak at malaki ang tsansa na kapag graduate ka rito sa Don Bosco Training, makakaya ka ng Modalos. That's how it is. Tama yung sinabi ni Father kanina. Kung hindi ako mag-aral, <laughs> nandun ako sa kanto. Nay, ano ulam? Ayun. But I anchored on my dream. Instead, yung mga kaklase ko na binanggit ko, mga kapitan na, o chief engineer na sa barko, no? Sila nakapag-enroll na pag-graduate namin ng 92. June, nag-aaral na sila sa PMI. Sumalangit nawa yung isang kaklase ko, si Enrico Torrijos. Dito lang yun. So what I did, pag-graduate ko ng April hanggang Setyembre ng 1992, lahat ng kinikita ko sa sidecar, pag sa sidecar, biyahe-biyahe kami ng nanay ko. Kalahati sa kanya, kalahati sa akin. Lahat ng naipon ko, ini-enroll ko ng Oktubre sa PMI. Philippine Maritime Institute sa Santa Cruz. O mas madali malaman, pamantasan malapit sa ilog. Kasi katabi ng ilog yun. But God intervened. So you'll never know. You'll never know. 1993, January, na-discover ako makapag-artista. Eh sino ba mag-aakala? Baniling, lipaging, yeah? Pwede mag-artista. And the rest is history. Why am I telling you this? Yes, gusto natin ng proper education. Why not? Kaya lamang, sa hirap ng buhay natin at ng ating magulang, minsan Pupunta tayo sa pader. Ang harapan natin ay pader. So a normal person or any John Doe and Mary will look at it as a stopping point. But sa totoo lamang, all you have to do is gumawa ng hagdanan para makapunta ka sa kabilang dako ng pader. So you should not let challenges stop you in achieving your goals and dreams. You must continue to pursue. In this case, you are masuswerte kayo. Meron tayong ganitong institusyon, training center, wherein we were given opportunity to hone, to excel in our skills, and to be part of our economic growth as economic drivers or participants. Thanks to ICTSI, sa kabutihan ng puso nila, sana mabasa sila ng ulan nang dumami pa sila. Kaya, mga bata, mga kabataan, o mas tawagin ko kayong Batang Don Bosco. Ang tawag kasi talaga nun, oh, Batang Don Bosco yan eh. Eh, Batang Moriones yan eh. Eh, Batang Paro. Alam mo naman ang araw sa Tondo, teritoryo, teritoryo, di ba? Kaya pag dito dumayo kami, ang tawag sa amin tayo. But you can call yourself and be proud of yourself of being Batang Don Bosco. Dahil dyan, nabigyan kayo ng pagkakataon. Magkaroon ng pagkakataon muli na makapaghanap buhay at maitaguyod ang inyong mga sarili. Thanks for the government, TESDA as our partner. Palakpakan natin ang TESDA. Hindi lang kayo pang lokal, pang international pa kayo. Today is the day that the Lord has made. So muli, I'm proud of you. I'm proud of you because you valued your time. Pinahalaga ninyo yung oras ninyo. Instead na tumambay sa kanto at tanungin ang nanay niyo, o anong ulam? Minabuti yung tumungo sa institusyon na ito and equip yourself so that you can confront the challenges of our lives, economically speaking. Yun, this is the first step By getting tools and equipment to better yourself. Kaya, huwag kayong susuko. Matsatsambahan rin sa nakikita ko sa mga pagmumukha niyo ngayon. Marami rin madidiscover na mag-artista sa inyo. Charot! God has so many ways. But, sabi ng iba, eh, dasal naman ako ng dasal. Itong si Jesus, hindi naman dinidinig yung panalangin ko. Dasal ako ng dasal. Itong si Mama Mary, hindi ako pinakikinggan. Oy, hindi lang kayo tao sa mundo. Busy si Jesus, ha? So what I mean is that, kidding aside, yes, you must continue to believe that there is God. You must continue to believe blessings will come. But, as human being, eh, kailangan natin kumilos sa sarili natin. Hindi naman po pwedeng inaasa na lang natin. Ano sabi nung bata tayo? Mga batang Tondo ay, oh, ano sinasabi ng teacher natin? Nasa Diyos ang awa. Exactly. Eh kung yung mga nagsisigasig, nagpupursige, dalangin pa rin ang dalangin sa Diyos. Oh. Ikaw, dalangin lang ang dalangin ang puhunan mo at wala kang pagsisigasig. Chances are, I'm not saying it's dead end, but chances are, mas nauna yung masigasig na, nagpupursige na, takot pa sa Diyos at naniniwala pa sa Diyos. And as you all know, since my first term, at itong bagong term ito, as you can see, why I always tell everyone, after everything is said and done, sa dulo, ano sinasabi ko? Manila, God first. Why? Simply because I, for one, and maybe many, or maybe all of you here, believe that there is more higher being or more powerful than us. Because after we did whatever we can do, or what we should be doing, we owe it to God. Do your best and let God do the rest. So that's why I always tell the people, we must, immaterial, ano man ang paniwa, you must believe that there is higher being. I, as a Catholic, I believe in Jesus. I believe in Mama Mary. I believe in Saint.
While I respect others, their beliefs. But one common thing about us as human beings, not only as leaders, we must continue to believe that there is higher being. Yon mahalaga. Pag may takot sa Diyos, kahit pa paano, hindi man tayo magiging santo. At least nasa purgatorio aabutin natin, malapit-lapit na. Kaya ngayon, I congratulate each and every one of you. I congratulate the institution pursuing excellence in their field of undertaking. Now we caught the attention of the Asia Pacific. And I think you're going to get the attention of others like ICTSI and TESDA to help the institution so that the next sets of youth today, like you, will have a better chances. Mind you, no? Better chances to be successful in their chosen field of undertaking. So muli, kami ni Vice Mayor Chi Atienza at ang inyong lingkod ay nakikiisa at itinatangos namin ang ilog na kayo ay mga taga-Tondo, mga aral at may kakayanan. At naniniwala ko, magiging matagumpay kayong lahat. And I wish that God will continue to guide and keep you safe by the time na kayo'y pumalawig na, naglayag na sa inyong mga tutunguhin. Today, on behalf of the City of Manila, the City Government and its people, congratulate each and every one of you. At nawa, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.
Maraming salamat, Honorable Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. And now, let's hear a message from our Manila City Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Angelica Lei G. Atienza. Let's give her a round of applause, please.
Magandang umaga. Kamusta po kayo? <laughs> Pero bago po ako mag-umpisa, gusto ko muna batiin ang ating mga gumawa ng rason at gumawa ng paraan para maging mangyari itong mangyayari ngayong umaga para sa inyong lahat. Magpasalamat tayo kay Dr. Suresh Kumar Dhameja. Thank you very much, sir, for making this possible for Don Bosco and for the lives, the betterment of the lives of the kids, hindi na kayo kids, mga binata Mga dalaga na nandito sa harapan ko ngayon. Tama ba ko? Sa director po ng TESDA Manila, maraming salamat for giving them the opportunity to thrive. Sa kasama po natin dito sa Don Bosco, na talaga naman nagbigay ng oportunidad para sa inyong lahat na makapag-aral. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. At hinuli ko ang Representative Executive Director mula sa ICTSI Foundation. Palakpakan po natin. Nakakatuwa dahil mataas ang social responsibility ng ICTSI na siya naman talagang gumagawa ng paraan para makatulong sa inyong lahat. Pero bago talaga ang lahat, gusto ko sabihin sa inyo, social na kayo. Matangos na ang ilong ninyo. Dahil na-accredit na ang Don Bosco at dahil gumagana na ang gobyerno dito sa Maynila na alam niyo naman, mahal na mahal kayo. Kanina sinabi ng ating alkalde na ang gusto daw niya dati matuto, gumawa o bumuo ng muffler. Di ba? Meron ako ikukwento sa inyo. Hindi man natupad ang kanyang pangarap, pero nung siya ay tumatakbo bilang konsehal ng Maynila, ako po ang partner niya dito sa Tondo para i-representa ang aking ama na tumatakbo noong mga panahon na yun bilang alkalde ng Maynila. Ang sinabi niya sa akin, balang araw, magiging alkalde ako at balang araw magiging isang magaling na alkalde ako. Kaya alam ko na nangyari ang kanyang pangarap. Kaya palakpakan po natin ang ating alkalde, si Yorme Isko Moreno Domagoso, dahil masasabi ko, totoo naman, the best na mayor siya na dumaan dito sa Maynila. But nevertheless, tinitingnan ko kayong lahat. At alam nyo, kakayanin ninyo. Unang-una, dahil kayo ay mga batang Tondo. At pangalawa, dahil alam ko nagpupursige kayo para maabot ang inyong mga pangarap. Ang desisyon nyo na pumasok dito sa Don Bosco at kunin ang kursong ito, ito na po ang susi para mataas ang antas ng pamumuhay ng inyong mga pamilya. Kaya huwag na huwag niyo pong bibitawan ang inyong pangarap. Gaya ng ating alkalde, nagpursige, may pagmamahal sa kanyang puso, at may pananampalataya sa Panginoon. Maaabot niyo rin ang inyong mga pangarap. Hindi ko na hahabaan ang aking nais sabihin, pero gusto ko lang sabihin sa inyo, naniniwala ako sa tadhana. Kayo ba naniniwala sa tadhana? Dahil nung ako'y lumalaki, Ang sinabi ko sa Panginoon, bahala na siya sa buhay ko. Ibigay ko ang susi ng aking buhay sa Panginoon. At dahil doon sa lahat ng pinasukan kong mga pintuan, ang sinabi ko, para sa Kanya ang lahat ng gagawin ko. At ngayon narito ako sa inyong harapan bilang inyong Vice Alcalde. Kaya alam ko kung ginawa po niya sa amin ni Yorme, gagawin din niya yan sa buhay ninyo. Kaya tuloy-tuloy lang ang pangarap, ibigay niyo ang buhay niyo sa Panginoon and make a difference because naniniwala po kami na mahalaga ang buhay ninyo at narito lang ang aming administrasyon para suportahan kayong lahat. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat, Honorable Vice Mayor Angelica Lei Chi Atienza. And now we will have a photo opportunity with our Mayor and Vice Mayor. And afterwards, we will have also a reenactment of photo opportunity with the APACC plaque. And may I request all the Lay Mission partners of Don Bosco Tondo to be here on stage to have a photo opportunity with our mayor and vice mayor and also with our guests and visitors. Please come on stage na po. May I request all the Lay Mission partners po.
Hindi makuha ko. Ay, okay, ma'am. Sorry, ma'am.
For making this possible for Don Bosco and for the life, the betterment of the life of the kids.